Hello mga kabintor, good afternoon. So nag-video ako ngayon dahil gusto ko lang ipaalam sa inyo na itong crash guard na ito ay gamit na gamit sa ating motor. Dahil na experience ko na talaga kung gaano siya kagamit dahil nung pumunta kami ng Dingalan nung nakaraang mga linggo, na-disgrasya ako doon dahil na rin sa mali kong pasok na siningitan ako ng kotse, kaya yung motor natumba dahil bigla ko siyang napreno, nagulat kasi ako. Kaya bigla ko siyang napreno at natumba ang motor, hindi ko na napigilan. At ako naman ay dumiretso sa kanal. So ngayon, doon ko na-experience kung gaano ka gamit itong crash guard na ito. Kahit may kamahalan ito, gamit na gamit. So far, ipakita ko sa inyo kung ano ang nagiging gasgas lang ng ating motor. So ito lang ang gasgas ng ating motor dito sa crash guard. Itong nilagay kong damper, wala. Tapos dito, yan, may putol siya pero maapakan pa naman, functional pa naman. Tapos dito may konti, dito wala na. So far, yan lang ang ano. Tapos dito sa brake, meron naman siyang konti dito. Dito sa salamin, meron siyang konting-konti. Hindi naman siya, ano, dito, hindi nga halos inabot itong manabila natin. So far, yun ang ano natin mga kabintor. Kaya pala ako nag-video mga kabintor dahil gusto ko rin ipaalam sa inyo na may napanood kasi ako sa TikTok na itong crash guard na ito mga kabintor, sa ganitong mga motor, bawal pala nating ilagay ito. Ayon doon sa napanood ko, ang multa nito pag nahuli tayo ng LTO ay 5,000 pesos. Napakalaking halaga mga kabintor. Alam nyo ba kung bakit bawal siya mga kabintor? Dahil ito ay part na daw ito sa modification, yung tinatawag nilang modification. Maliban na lang mga kabintor, kung yung motor mo ay tulad ng GS, yung Dominar, yung mga ganong motor kasi mga kabintor, itong crash guard ay ano na sa kanya, naka-attach na sa kanya. Kaya nung binili mo, meron ng crash guard kaagad. Di tulad nito na talagang nilagay natin siya, sinadya natin siya nilagay, kaya siya nagiging part ng modification. Kaya bawal ito sa LTO at pag nahuli tayo nito, ay magmumulta tayo ng 5,000, napakalaking halaga. So yun ang gusto kong ipaalam sa inyo para aware din kayo sa mga ganitong paglalagay ng crash guard. Pero sa experience ko naman, itong crash guard na ito mga kabintor, gamit na gamit. Kaya nga lang, mag-ingat tayo dahil pagtripan tayo kung sino ang manghuhuli sa atin, eh talagang magmumulta tayo ng 5,000 pesos.
So yun lang mga kabintor ang gusto kong ipaalam sa inyo na may napanood ako. Hindi ko alam kung yun ay legit, pero naniniwala ako dahil may point naman siya sa mga sinasabi niya. Naniniwala ako sa kanya na ito ay part na ito ng modification. Kaya pinaalam ko rin sa inyo ang mga napanood ko base dito sa ating modification ng ating motor. So, yun lang mga kabintor, hanggang sa muling video natin. Salamat!